May kunik nga ba ang umano'y marital problem nina Ellen Adarna at Derek Ramsay sa pagkakabudol daw ng huli ng kaibigan pa man din nito? Ayon sa unconfirmed report, nagtiwala raw si Derek sa isang malapit na kaibigan. Naglagak daw ito ng 60 million bilang investment. Nasa negosyong build and sell daw ang kaibigan, na ikinaengganyo ni Derek. Sa simula'y maayos naman daw ang takbo ng business until problems started to crop up. Hindi malinaw how the business went wrong, pero mukhang malabo na raw ma-recoup o mabawi ng inactive actor ang kanyang million peso investment. Although hindi pa kumpirmado, ito umano ang pinag-ugatan ng problema nila ni Ellen. Hindi tiyak kung bahagi ba ng 60 million ay pera ni Ellen. Assuming totoo ito, tila may parallelism o pagkakapareho ang kasong ito to that of Tom Rodriguez. Matatandaang naiulat din noon na nabudol din si Tom, kung saan nalugi ang in-invest niya. Bale ba, a huge portion of his investment ay mula sa nooy asawa pa niyang si Carla Abellana. Until his return from the US where he stayed for about 2 years ay never nagsalita si Tom tungkol sa umano'y scam na kinasangkutan niya except that it took a heavy toll on their marriage. Ano ang sa inyo sa balitang ito?